Sa kubo-kubo na ito ay may nakatira, isang matandang lalaki na si Lolo Jimmy. Ito po, kawawa po ang kanyang kalagayan mga kalingap. At nakita po natin yung mga lona na nakapaikot sa kanyang bahay para lang hindi po siya mabasa ng ulan. Kawawa po ang kalagayan niya mga kalingap at agsusulo na lang po siya dito na nakatira sa barong-barong na ito. Tunghayan po natin mga kalingap ang kwento ng kanyang buhay.
Kalingap Torak bilang scouter po ng Jinsan Mindanao. Palakpakan po natin.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kalingap. Ngayon po ay may nadaanan po tayo sa bahay na sana po may tao kasi nakakaawa po yung kalagayan niya. Ito po yung kanyang bahay mga kalingap. At ito naman po ay tabing highway lang. Nadaanan lang po natin siya at sana po may tao po dyan na nakatira. Ito, may wire pa po dito. Ano kayang wire? Tara po mga kalingap. May mga mais din po dito. Oh. Sana may tao po dyan. Pangalan niyo po?
Jimmy Fresco.
Ah, Jimmy Fresco. Siya po si Tatay Jimmy Fresco.
Oh.
Tay, meron po akong dalang bigas para po sa inyo. Yan.
Salamat yan.
Apo, yan po ay galing po yan kay Ma'am Claire. At pinagkaloob niyo po yan sa inyo. Pagpasensya niyo po muna tay ah. Ay, kumakain na po pala kayo tay.
Oo.
Anong sundan niyo tay?
Wala.
Hindi pwedeng pumasok tay?
Oo. Pumasok yan.
Niya po, asin nga ulam ni tatay. Pambira. Ito po yung bahay po ni tatay mga kalingap po. O, nadatnan po natin si tatay dito kumakain na ng kanyang pananghalian. At ang ulam niya asin.
Hindi lang. Basta may kanin lang.
So yun po mga kalingap, at nadatnan nga natin dito si tatay, pananghalian na. At ang ulam niya po ay asin. Yan po mga kalingap, ang ulam po ni tatay asin. Ba't ay asin po ulam niyo tay?
Wala akong pera. Dugay pa karbis.
Dugi pa arbis. Itanim niyo to tay, mais. Asan yung imong bano tay?
Wala.
Anak?
Manila.
Mga kapatid?
Sa Kwan, Negros.
Nasa Negros kayo ha? Tubong Negros pala kayo tay. Ilonggo.
Mm.
Gano'n na po kayo katagal na yung nakatira dito?
Ako lang.
Matagal na po tay?
O, tagal na ko dyan. Lupa ni Castillo.
Ay, kayo po nakapuyo lang kayo dito sa lupa ni Castillo.
Oo, ako nagbantay.
Grabe mga kalingap ang kalagayan ni tatay dito.
Bago lang ko alin sa bundok.
Saan pong bundok tay?
Sa North Cotabato.
Ah, North Cotabato po kayo galing.
Sa Plit. Mga bilaan ako sa mga kwan. Bilaan.
Sa Mablaan. Ito po yung bahay po ni tatay mga kalingap, tagpi-tagpi.
Oo, lang ko sa una, sako.
Yan. Mga sako, kung ano pa na.
Yata binigay na na sa akin. Ining kwan, binigay na na ng mga kaila ko.
Oo. Mga kaibigan. Saan po kayo nagsasaing tay?
Ha?
Ay, dito.
Dito lang.
Yan, tinangkala ni tatay mga kalingap po.
Pait kayo.
Grabe kawawa si tatay. Ilan taon na kayo tay? Ilan na imo edad?
64.
64 na yung tatay. May edad na. Tapos solo lang na namumuhay dito sa bukid.
Pait.
Pahit ang kapalaran ni tatay. <laughs> Pero masaya si tatay mga kalingap.
Sige lang.
Tuloy lang buhay ni tay.
Gantos lang.
Oo.
Pagtiisan mo na.
Tiis-tiis lang kung meron na tay, tiis lang. Dito tay, may ano dito tay.
Mamaya, mamaya na.
Tinapa. Mamaya na tay. May tinapa, may noodles.
Mabiyahe pa ka?
Po tay, ikot-ikot pa. Titingin pa kung saan pwedeng pumunta ulit. Eh, yung bahay nyo, nadaanan ko lang. Kaya nagtanong ako doon sa kabilang bahay kung may nakatira dito. Sabi na meron, kaya pinuntahan kita dito tay.
Oh, kilala ko yan.
Oo.
Hasta dito sa taas. Mga kilala, kakain. Nakakilala tanan.
Kasi sabi yung kaldero dyan tay ah. Ano kanin?
Kaya may kuring.
Uring! Anong uring?
Walay kanin yan. Aring kanin, oh.
Anong uring tay? Tingnan natin.
Ning kunti. Puti.
Tingnan natin yung laman ito. Uy! Wala na laman tay!
Wala, tubig na na.
Tubig na lang ang laman, oh, bira.
Ito yung sabitan ni tatay ng kaldero mga kalingap po.
Sige. Siyang pangapita, wala. Bait kayo. Way pa man harvest.
Matagal pa yan eh. Maliliit pa yung mais mo.
Oo, oh, mga Abril yan. April yan.
Oo. Kung sa April pa mag-harvest, sa April ka pa magkakaulam. Pusang gala. <laughs> Ang bihira mga kalingap yung kalagayan ni tatay. Ito po yung bahay po niya oh. Ano lang po ito. Ilagyan niya lang po ng tarapal para hindi po siya mabasa.
Bait kayo. Yan, binigay na na sa akin yan.
Ay, yung, itong mga sawali tay. Yan.
Mga binigay na na lahat yan.
Para hindi lang po kayo mabasa rito sa loob pag umuulan.
Hasta to sa sin, taga-Tanggawan Japon. Ang Taga-Tanggawan.
Ang nagbigay itong SIM. Pero hindi naman kayo nababasa dito tayo pag malakas ang ulan.
Ah, hindi na.
Hindi naman. Hindi ang buhay ni tatay. Asin ang ulam mga kalingap po.
Sige lang. Bisan na mula niya, basta buhay lang.
Basta lumalaban ng patas na tay. Yung walang inaagrabyado. Kahit mahirap ang buhay.
Hindi lang tamonakaw.
Oo, wag lang magnakaw kasi mas mahirap. Sigurado sa preso abutin.
Glan, dugay ko sa glan, tagal ko sa glan. Anong katuig.
Tagal din pala tay.
Ito ko ng trabaho ko sa lupa Japon, sa bundok. Bundok. Mahirap magpabili ng mais.
Ang bira mga kalingap.
Sakay kas kabayo.
Oo.
Pait kayo.
Kalisod kayo tay. Lisod kayo. Kinabuhi. <laughs>
Pero buhi lang Japon.
Konti lang alam kong Bisaya tay. Mga tatlo lang. Tagalog lahat. <laughs>
Asawa mo nung tribo?
Ilongga.
Ay, Ilongga? Bilan ng anak?
Dalawa.
Ah, tama na.
Isang babae, isang lalaki.
Agoy.
Kaya naman tay.
Kuha na, nang estudyante na.
Estudyante na.
Malapit sa Tanggawan, lapit sa eskwelahan na.
Oo, tabi lang ng ano, highway.
Ang taga Oh, ang taga diri, dito pa mag-eskwela yan. Mag-aral.
Kayo.
Di ba, kahit pa paano tayo, may ano, nakadala pa tayo mga kalingap ng
Mamaya na. Mamaya na sa Kumahaw lang ito.
noodles saka ano. Pamahaw pa lang yan, tay. Anong oras na? Alas 11 na.
Oo.
Almusal pa lang daw mga kalingap at alas 11 na. Ang bira. Bali itong lupa na to, tay, bali kayo lang nagbabantay.
Castillo ni may lupa dyan sa Tinagakan na. Lapad lupa na.
Tapos nagpuyo lang kayo dito.
Ito, punta.
Wala, malaki yung lupa nila.
Dito sa Kwan. Sa ano, sa Tinagakan. Lapad kalubihan, siga daywi.
Oo, tay.
Wilson Tapang itong bantay ito.
Sana nga tayo ay may makapanood po nitong vlog natin na to ta may mahabag sa inyong kalagayan na tay. At baka sakali, di natin masasabi, baka sakali may magpaabot pa ng tulong po sa inyo.
Pait kayo.
Oh, pait kayo yung kalagayan ni tatay mga kalingap. Kalisod kayo ang kinabuhi ni tatay. Tama ba yun, tay? Ah, tama. Eh, yan lang ang like kong naririnig. Kalisod kaayo ang kinabuhi.
Hindi na, kalabanan, Cebuano na.
Ah, dyan sa area na yun, tay.
Oo, Cebuano.
Tay, okay lang ba, tay? Ipakita ko yung bahay nyo. Paikot ko lang, ha.
Oh.
Eh, ito po mga kalingap yung bahay po ni tatay.
<laughs>
At tignan niyo po sa labas mga kalingap. Ay. Yan. So yun po mga kalingap at hanggang dito lang po ang ating vlog kay tatay. At sana po mabalikan ulit natin si tatay dito. At kaawa-awa po ang kanyang kalagayan. Yun po mga kalingap at patuloy po natin suportahan si Val Santos Matubang, Atid na Vlog, Kalingap Rab, at ang buong team Kalingap. So, bye bye po mga kalingap at God bless sa ating lahat.